Alright, good morning. Welcome back sa JGA HUMBLEWORKS. So, December, magpapasko or lagpas na ng Pasko. <laughs> Kung mapapanood ito, baka lagpas na ng Pasko kasi madedelay yung mga posting ko. So, ayan, umagang umaga. Meron tayong Raider JFI 115. So, nag-prepare na ako ng tray. Nag-prepare na ako ng ano, although hindi wiring gagawin ko, nakita nyo kasi yung busina nasa labas. So, makina po yung gagawin ko. So, interview mo si sir ng slight, siguro mga 30 seconds, 1 minute. Yan si sir. Good morning, sir.
Hello, good morning. Good morning po.
Okay. Sir, saan kayo galing?
Sa Antipolo pa po, bayan.
Antipolo. Okay, Antipolo pa yan ha. Way back 1 year ago, March.
March, sir.
Nitong March lang nang nag-inquire.
Ay, nung last year,
Kaso ngayon ka nagpapagawa, December. Okay. Sir, ano nangyari sa motorsiklo?
naawa ko kasi sir, eh, may tumutunog po sa loob ng makina. Kaya, yun, nadapan ako ng bala po papagawa kay sir dito sa San Pedro. Eh, nag-alangan kasi ako sa iba na magpagawa eh, kahit ano lang gagawin nila.
So, hula-hula.
Hula-hula lang, eh, mahirap na magandang hula-hula lang eh.
Bali, sir, ang nangyari is, nung sabi mo, maingay makina.
Opo.
Ano ba yung pinalitan?
Yung mga lining, tapos yung clutch yoke, clutch bell, pressure plates, clutch plate, eh, pag nakabit ko nila lahat na, wala, ganun pa rin po nangyayari.
Lining. Ano pa? Tapos sa top.
Wala po napalitan.
Hindi, yung chain guide ba yun?
Yun, yung chain guide po.
Chain guide, pinalitan din.
Opo, opo. Same po yun.
Tapos, maingay pa rin.
Maingay pa rin.
Malagitik pa rin. Okay.
Lagitik pa rin.
So, ito. Ito yung motor. So, yan. Ginamit ako na ito ng stethoscope. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ako nanguhula ng problema. Lalo na sa chat, hindi ko makukuha yung sakit niyan. Actual kung titignan. Kasi gagamit tayo ng stethoscope, alamin natin yung problema. So, nakuha ko naman na yung possible problem. So, buksan natin yung motor. Ayan. Buksan natin yung motor. Okay, start natin. Ayun, oh. Mga kalansing. Diba? Ayan. Yan. Okay. Okay. So, narinig nyo, may hissing sound dun sa clutch side. At malagitik dito sa cylinder head. Ayun. So, yun yung ginamitan ko ng stethoscope. Pinakinggan ko rito. Pinakinggan ko rito. Through stethoscope, hindi ito yung tenga. Ngayon, kung wala kayong stethoscope, isang tip, gumamit kayo nito. Screwdriver na mahaba. Okay, dikit nyo. Dikit nyo rito. Tapos itong dulo, idikit nyo sa tenga. Nang nakaganyan, nakaganyan, no? Parang naka, ano. Yan. Para masalo ng tenga yung sounds, yung vibration, kung saan nanggagaling yung tunog. Kung wala pa kayong stethoscope, ha? Isang tip yon para malaman nyo kung saan yung maingay. Hindi yung huhulaan natin na, ay, ito sir, ito, ito. Hindi, hindi ganun. Huwag tayo magde-declare, kawawa yung customer. Tulad nito, laki na ng ginastos. Clutch assembly na yun, halos, di ba?
Tapos, binuksan na yung top, hindi pa rin nakuha yung problema. Tapos, lumalagitik pa rin, maingay pa rin yung clutch side. Diba? So, yun yung sinasabi na huwag tayo manghula. Kailangan makuha natin yung root cause o yung pinakasanhi ng problema ng motorsiklo. Oh. So, yan. Raider GFI 115, may problema sa clutch side, may problema sa cylinder head. Ito yung alamin natin. Bubuksan ko mamaya, papakita natin kung ano yung naging problema. So, abangan nyo to. Pero Ma'am Tipolo to ha. Oh. Yan yung sinasabi ko, huwag tayo magde-declare lalo sa chat or sa actual na hindi pa nabubuksan yung makina. Buksan nyo. The best way yung buksan. Ngayon, kung talagang hustler ka na, sanay na sanay ka na at alam na alam mo na yung motorsiklo. Yan, okay. Pero kahit ako sanay na ako, hindi ako nagde-declare eh. Gusto ko talaga, ano ko actual, bubuksan ko siya. Okay? Saka gamit tayo ng stethoscope or screwdriver, pan-check. No? Tap nyo saan, kunyari yan, dito. Tap nyo dito, then pakinggan nyo. Kaya humahaba yung kinukuha natin para di tayo mapasok sa makina. Para hindi madikit yung kamay natin o yung mukha natin sa ano. Kasi pag masyado maikli, <laughs> tapos umaandar yung makina, baka mapaso tayo. No? Kaya mahaba yung kukuha yung screwdriver, no? Para marinig nyo yung vibration, yung ingay, kung saan nanggagaling. Okay, ganun lang. So abangan nyo to, bubuksan ko muna at para makabili kagad tayo ng pyesa. Alright. Yun. So ito. At <coughs> kakatapos lang natin magpa-rebore. Ito yung 0.5 piston, no? Kita natin. Ayan. 0.5 piston set, no? Suzuki genuine, no? Walang daya yan. Suzuki genuine po yan. Ayan ang sticker, oh. Sabihin nyo joke. Okay. Meron po talaga yan, ha? Sa mga hindi pa alam. Okay. Then, nagpa-rebore po kasi kami. Then, ito yung rocker arm shaft pin. Yan, sira na rin. Yung kanyang chain guide dyan sa baba. O, ano na, no? Deform na. Ayan, no? Tapos, valve seal. Nagpalit kami ulit, no? Tapos, yun nga, may issue yung kanyang cylinder head. Ito yung cylinder head, no? Nagmukhang bago. Ngayon, hindi na makilala, eh. Yun, no? Ha? Tapos, ayan, nilinis ko lang yung mga pyesa. Siyempre, alam nyo naman ako. Gusto ko, nililinis ko yan isa-isa. Yan, tornilyo. Lahat. Then, cylinder head, no? Yan, malinis. Tapos, ito na yung block. Naribor na. So, wala na yung kayod-kayod. Ba, malinis na. Kanina, puro kayod eh, no? Kayod na kayod. Kaya pala, langis mo, kaunti lang nakuha natin. Yan, no? Malinis, no? Double check. Oh, yun, no? May langis po yan. Nilagyan ko ng langis. Okay?
Tapos, ito yung mga ibang pyesa. Yan. Ngayon, <clears throat> sabi kasi ni sir, magkano ginastos mo? 5,000.
5,000, sir.
5,000. Ang pinalitan, clutch housing, bell, lining, saka itong plate.
Bell, lining, plate.
Pero yung dalawang pyesa, pati yung clutch shoe, hindi pinalitan.
Hindi na
Ito yun. Ito yun. Pakita natin. Buksan natin isa-isa. Para makita. Yan yung shoe, original. Okay? Ito, original din. Yung tawag dyan, clutch pressure. Ito naman, clutch hub sleeve. Clutch hub sleeve, saka clutch pressure. Oh. Yan. Ngayon, bakit pinalitan? So, na-explain ko na ilang beses na. Kita natin yung luma. Yung sira. Ito yung piston. O, kita nyo, ang daming kayod, oh. Puro gas-gas, di ba? Yan, puro tama, oh. Walang mali, puro lahat tama. <laughs> Laki ng kayod. <laughs> Kabila, ano. Yan, oh. Gasgas na gasgas, no? Okay, so yan, kaya ko pinaribor, oh. Tapos kasi niya yung ano, clutch shoe. KWB, puta patay. Kaya pala nagdadrag yung motor ni boss. Oh, ayan, oh. Hindi compatible.
Market na.
Kasi nga aftermarket. Bumili ka ng bell, sana sinabay mo na yung shoe. Ito yung damage, ayan, oh. Ito niyo yung parang lining na paikot. Saka wala na sa clearance, no?
Opo.
Yung point millimeter lang na mawala yan. 0.1, 0.2 o 0.01, 0.02, malaking epekto na yan sa makina. Mahihina hatak niyan. Wala na to si sir, antipolo pa to. Maraming ahon dun, di ba?
Opo, sir.
Maraming ahon. O yan, oh. Pyesa. Ito na yung ibang pyesa. Ayan yung luma. Yan yung mga nasira. O. Yan. So set aside na natin yan. So ito. Bago pa naman yung kanyang bell eh. Yan oh. Minor pa lang yung scratch oh. Ano pa, mababaw pa. Hindi pa ganun kalalim, no? Kasi nga bago. Kaso nga lang, yung ano, yung shoe, yun ang clutch shoe, yun ang kinabit aftermarket, kaya hindi nagtugma. Kaya kung magbibili kayo ng bell, dapat SGP rin yung bibili yung shoe. Sa makina, huwag niyo tipirin. Bumili ka nga nito, o tapos yung ibang pyesa hindi mo binili. O di wala rin. Useless, di ba?
Yes, yes, yes.
Sayang yung gastos mo, 5,000, naubos.
5,000.
Tapos ngayon, papagawa ulit.
Pagawa ulit. Pera na naman.
Doble gastos, di ba?
So,
Bis na hawak mo na yung pera, 13 month pay na sana, napunta rito. Pero okay lang, at least. Ngayon, titino na yung motor mo. Then, babalik na natin yung mga pyesa. So, ayan. Tulad dati, no? Nililinis. Siyempre. Yan, degreaser ko nga pala yung ginagamit, no? Ayan, oh. Okay. Degreaser ko, still available. Pasensya na kayo, hindi ko masikaso sa Shopee. So, ayan. Isa pang problema. Ayan. Sinabi ko na kay sir, may tama yung Conrad. Ayan, pakita natin. May tama talaga yung Conrad. Ayan. Makikita nyo rito. Ayan, oh. Laki ng uga. Wow, oh. Ayan, oh. Kita nyo yung play, oh. Hmm? Oh. O, tingnan natin dito, side view. Laki ng uga, di ba? Ang uga niya is left and right, masyadong malaki. Sa ilaw. Yan. Tingnan nyo rin sa loob, ha. Yan. Tingnan nyo ron. Hmm? Kitang kita, oh. Ayun, oh. Laki, oh. Oh. Laki. Masyadong malaki yung left and right niya. So, yun. Sabi ko kay sir, dahil nga kulang sa budget, pag nakaipon, balik kagad dito para ma-overhauling, ma-palitan yung side bearing ng sigunyal, saka yung connecting rod, no? At least, di na tayo gagalaw sa block, sa cylinder head, okay na, sa clutch side, hindi na.
Connecting rod po. Sa black sa okay na. Okay na. Ito na lang.
Dito na lang, no? Nga lang, kulang yung ano.
Kulang budget.
O, kung sasabihin nyo, 9,000 po yung budget ni sir. Ay, magkano na natira? <laughs> 600 na lang ata eh, no?
<laughs> Konti na lang. Oo.
Kasi 8,600 plus lahat-lahat, no?
8-6, opo.
O, 8,600 kasama yung aking labor doon. Lahat-lahat na yun, 8,600 sinabot, top saka side.
Saka,
Pero existing na to ha, existing na to. Itong mga pyesa nito, nandyan na yan.
liner.
Ang binili lang namin, ito lang. Yan lang, oh. Maabot na to ng ano, magkano? Halos 6, kasama yung press.
Oh.
Halos 6,000 kasama yung press. Oh. 6,000 plus. Yung kanyang ano, pyesa, saka yung rebore, no? So, yan, nakita ni sir kung saan kami nabili. Oh. May bilihan po kami rito ng SGP parts at merong machine shop na mapagkakatiwalaan. So, rebore po yan, break-in period, no? At least, mga 1 month, ha?
1 month.
Tiis mo na, ha? Wala mo na angkas ng chicks, ha? Okay? <laughs> So, yun lang. Abangan nyo, papaandarin natin to after kumabuo. Pakita natin kung ano yung resulta after magawa. Yun. So, ayan na. Tapos na yung motor niya. So, tingnan natin yung loob. Yun, oh. Linis na, oh. Sige nga, sir. Paandarin mo.
Okay.
Start.
Start. Tapos, takbo mo yung muffler. Hindi muffler. Takpan mo. Para maano natin gaano katahimik. Yun, no? Tahimik na.
Sir. Bumalik na sa dati, sir.
Ano? Ah?
<laughs> Ngiting uwi na.
<laughs> Ngiting ano?
Ngiting uwi na.
Uwi na. <laughs> O, yan ha. Sa baranda, sige. Alright na. O, yun. Tapos na yung motor niya. <laughs> Sulit ba, sir?
Sulit, sir. Sulit na sulit yung punta po dito sa San Pedro Laguna.
Ha? Okay, sulit na sulit, no?
So,
O, yan. So, tapos na yung motor niya. Ayan yung resulta. So, di ko na napakita yung before eh, no? Pero talagang maingay siya, no? O, ikaw na bahala, sir, ha? Ingatan, alagaan, at yung mga tinuro ko is gawin ng maayos, ha? Yung proper break-in, yung tinuro ko, yung pag-change oil, saka yung paglilinis ng kadena, saka yung mga dapat pampalitan, ha?
so well, saka linis, kadena,
Then, wirings, no? By the next time, pag-ipunan.
wirings. So, pag-ipunan mo na yung mga wirings.
Oo, ha? Pag-ipunan. Medyo malaking budget yan, pero pag nagawa ko yan, sulit yan.
Sulit naman.
Hindi nakalabas yung businang ganyan, ha?
Sige.
Okay? Mukhang, ano, oh, mukhang butterfly, eh. <laughs> Ah, sige, ha? So, yan. Tapos na yung motor ni sir. Makakauwi na siya. Anong oras pa lang, oh. Maliwanag pa.
<laughs>
Oh. Anong oras na ba? Alas 4, sakto, oh.
Squatter.
Alas 4, oh. In punto. Finish na yung motor niya. Top overhauling, saka clutch side, no?
Left side up.
Okay, detail cleaning tayo. Then, bumili rin siya ng degreaser. Ayan, oh.
English, sir.
Ayan, bumili siya ng degreaser. Kasi nakita niya kung gaano kalinis yung kadena.
Kadena.
<laughs> Kanina, mukhang ano to, kulay itim ngayon, no?
Ngayon, naka na. Makintab na.
Puti na. Okay, makintab na. Pati yung loob dito, nalinis na yan. So, follow up na lang niya pagka, ano, every week. O mas maganda, every 2 weeks, ha?
Every week, every linggo,
So, ayan. Tapos na yung motor ni sir. Makakauwi na ng Antipolo.
Antipolo.
Alright. Okay, sir. Thank you, thank you.
Thank you po, sir. Thank you po.
Okay, Merry Christmas.
Merry Christmas, sir.
<laughs> Okay, sige.